Alam mo naman si Mayora Leni, napakawalang kwenta talaga niyan.
Bakit na naman?
Abay, masyado namang ginagaya.
Ay, ganun talaga.
Dapat bang gayahin?
Aba talaga, dapat lang. Dahil si...
Hindi man siya kagaya-gaya.
Al- alam mo, Videographer, yan ang mga script ng mga troll ngayon.
Ano?
Bagong script ng mga troll.
Hmm.
About kay Mayor Leni Robredo. Binabat, binabato na naman si Mayor Leni Robredo.
Nakakainis naman kasi si Mayora Leni. Masyado naman kasing nagmamagaling.
Pero eto nga, magmamagaling ba yon?
Ah!
Oh, yan ang script ng troll ngayon. So, ayun nga, mga bata helmet. Nakakatawa, clap, clap, clap dito sa mga bata na to.
Parang ang tipid naman ng club mo.
Ha? <laughs> Nakakatawa at nakaka-proud itong mga bata na nagsole.
Yehey!
Videographer kay Mayor Leni Robredo, nung napulot nga daw nilang A T M card.
Hmm. Leniwanag sa dilim.
Ibig sabihin lang yan, mga bata helmet, at pinapakita lang yan na kapag ang leader or ang namumuno sa isang lugar, sa isang bayan, sa isang bansa, ay tapat, may transparency, may accountability, may good governance, at mabu Oo, at mabuting tao at hindi korap, lahat halos ng nasasakupan niya, ganun din ang pag-uugali.
Mm. Mm. Hindi magnanakaw.
Kasi nakaka nakakahiya naman yun kung ang leader mo, ha, eh napaka buting tao, hindi korap, walang bahid ng korupsyon, walang bahid ng kasamaan, tapos ikaw, korap, nakakahiya naman, di ba?
Hindi nangungupit. Mm. Oh, hiyang-hiya naman kami sa'yo.
Pero ayan nga, no, nakaka-proud tong mga batang to, videographer na nagsauli, at talagang makikita natin doon na it radiates talaga yung ano eh, persona ni Mayor Leni Robredo.
Mm. Oo. Mm.
Pero nakakaloka lang talaga kasi, tingnan yung picture na yan. Asan pa dyan yung maleta? <laughs> Asan pa dyan yung sinasabing maleta? Naku, abangan nyo yung vlog namin ni Videographer about yan sa part two ni Zaldy Co. Nalo- nalurky ako sa mga, nanangat pa ilong ko dyan, no?
Hmm.
Wala ba kayo napansin sa ilong ni Zaldy Co? Parang nagpa-nose job. <laughs> parang, parang naman tumangos, di ba?
Nose job.
Pero ito nga mga batang helmet, abangan nyo na lang yung next vlog namin about dyan kasi naloka lang talaga ako sa mga pictures ng maleta. Eh may timestamp eh.
Hmm. Oo nga eh.
May, merong ano, may date dun sa picture. So syempre dapat ibabangga natin yun dun sa script niya.
Hmm.
So ayan, abangan niya. Pero ito nga, super nakakatawa at nakaka-proud talaga si Mayor Leni Robredo. And may mga nag, ah, ano, videographer, nagpapaabot na talaga ng ano, nag-e-express na ng kanilang saloobin. Na pupunta daw ng Naga para lang daw pilitin na tumakbo si Mayor Leni Robredo sa twenty twenty-eight.
Mm. Eh, dapat lang naman talaga.
Alam mo, mga batang helmet, bakit hintay pa natin twenty twenty-eight? Bakit pwede naman ngayon na? <laughs>
Pwede naman ngayon na din, di ba?
Kung, kung pwede lang, kung pwede lang na ngayon na yung ano, eleksyon, bakit, di ba?
Kasi wala ka namang pagpipilian doon sa mga nandyan. Mm.
Pero talaga, mga batang helmet, ipagdasal natin yan na bigyan ulit tayo ng pagkakataon ni Mayor Leni Robredo na pakinggan niya ang boses ng taong bayan na kailangan talaga lumaban siya ulit sa twenty twenty-eight kasi tayo, hindi naman tayo, ano eh, hindi tayo humihinto ng paglaban. Patuloy pa rin tayong lumalaban at nakikipaglaban para sa karapatan ng bawat isa.
Mm.
So, dapat talaga, lumaban pa rin si Mayor Leni sa twenty twenty-eight! Di ba?
Tsaka para naman makatikim naman tayo ng angat buhay. Hindi.
<laughs> Pa-
Lahat tayo babaon muli. Ano?
para lahat naman umangat, umangat na ang buhay ng lahat.
Dadapa. Ano ba?
Pero ayun nga mga batang helmet, comment na kayo kung masasabi dyan.
Ano ba?
And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, helmet din na mukha, keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo!
Leliwa. Ano ba?
Leni, Leni, Leni.
Leni, Leni kami.